Ayan, ah. Ayan, magandang araw. Ayan, baha dito, ha, may tubig. Magandang araw, ate. Ba't di po kayo kilala? Saan po ba kayo galing?
Hindi po kasi,
Magandang araw po. Saan po ba inyo?
Dito po tayo.
Ah, akala ko dito.
Dito po.
Oh, hindi siya kilala eh. Tinanong niya eh.
Kasi ang ano po,
Ayan. Yan, magandang araw sa inyong lahat. Nandito po kami ngayon sa Monpert, sa Barangay San Isidro, Taytay, Rizal. Ayan, may dala po kaming kaunting bigas para kay Ate Mary Ann. Ayan. Saan ba tayo, ate? Magandang araw po sa inyo lahat. Nandito kami ngayon sa Barangay San Isidro, sa Monpert Subdivision. Ayan.
Magandang umaga.
Magandang araw. Kasama ko po dito si Ate Mary Ann Cruz.
Opo.
Ayan. Dahil siya ay nag-message sa aming programang Munting Hiling ng nakaraang mga buwan pa.
<laughs>
Pero ngayon lang kami nagkaroon ng pagkakataon. Yung bigas kaya sa nilagay mo dito. Ayan, ate.
Salamat po.
Matanong po kita, paano po ba kayo na nalaman na kayo ay nakapag-message, nakapagbigay mensahe sa aming programa?
Ano po, courtesy of Ate Vivian Tamayo po to.
Ah, si Ate Vivian.
Opo, kasi po, di ba nga po, sabi ko nga po sa inyo, dati nga po, nag-aano nga po kay Consi Tobit, nag-aano po ako doon, bumibisita din. Tapos bigla po niya inabot sa akin nga po yung sticker. Sabi niya, "Ba't hindi ka mag-wish kay Kap?" Para ano, sabi ko, eh, kasi kinakabahan ako, baka mamaya. Siyempre, hindi naman po natin maano na yung mga scam po.
Ay, hindi po tayo ganun.
<laughs> Na ano na po kasi ako minsan yan, natakot na rin po. Pero sabi ni, ano, ni ate, hindi, ilang beses na akong humiling din kay Kap. Actually, natulungan na rin nga niya ako sa bubong, sa ano, kasi dahil nga po sa asawa niya. Kasi nakakalungkot din naman po na yung asawa nga po niya, bedridden na rin, di ba nga po. Kasi nga po, sabi ko, "Sige, susubukan ko." Subukan ko yun.
Kaya si ate nadadala, kayo mga vlogger ha, mga nangi-scam lang, kunwari tutulong, wala naman. Gusto niya lang pagkakita ng mga tao. Kaya si ate, dahil kay Ate Vivian, marami pong salamat sa inyo. Nang dahil sa inyo, nandito kami kay Ate Marian.
<laughs>
Kaya si Ate Marian, nagdadalawang isip kung hihiling ba o hindi. Pero nakita niyo naman po sa mga vlog, nakita niyo yung mga tinutulungan natin. Kahit sa Facebook page, makikita niyo po na ang aming pagtulong ay walang hinihintay na kapalit at lalong hindi kami nang-i-scam. Pag sinabi po namin na kami darating, kami talaga ay darating.
Salamat po.
Di ba? Kaya sabi ko sa inyo, ate, kaya pagdamutan niyo na po ang dala naming bigas, kaloob po ng ating programang Munting Hiling sa pangunguna niyong Abang Likod. At si Kagawad Sani, ayan.
Hello po, Kagawad.
Ayan. Ayan, bati ka muna, Kagawad, at tayo eh.
Ayan po. Marami pong salamat sa lahat po ng mga nag-subscribe. At pag hindi pa po kayo nakapag-subscribe, baka naman po dyan, paki-subscribe naman ang aming programang Munting Hiling by Cap Edward. Panoorin niyo po ang pagtulong ng butihing kapitan na si Cap Edward. At makikita niyo po kung paano siya tumulong sa ating mga kababayan na nangangailangan po ng tulong. Kaya magandang araw po sa inyong lahat.
Ayan, ayan. Mula kay Kagawad Sonic, kaya ate, ano masasabi niyo po na ako'y nandito, hindi pala scam at lalong hindi po kataon-taon na.
Hindi, naman.
Hindi, Hindi, ibig sabihin kasi gaya ng sinabi niyo, akala niyo yung mag-scam, at least na kita niyo po, nandito na kami, na kahit tayo pagod.
Hindi talaga ako
Dahil kami po ay may ginagawang, ayan, binabati ko si Kagawad Bugloy Cruz ng Barangay Muson. Pare, andyan na yung mekaniko, pasensya ka na.
Hello Sir Alfred.
Medyo na late lang, ate. Ayan. Si Alfred Aguilar, Kagawad Alfred, ito pala eh.
Alfred.
Tagasunod mo, taga lahat nananampalataya sa'yo. Ayan.
Hello.
Siyempre kay Kapitan Russell. Ayan. Kapitan Russell, kahit kami nagkatunggali niyan, magkaibigan pa rin kami.
Oo.
At siyempre, si Mayor Alan, ganun din naman dating butihing Mayor Chorit. Binabati natin sa pangalan ng programang Munting Hiling. Dahil ito pong aming pagtulong, walang halong politika.
Opo.
Kaya hindi kami hindi kami nag-i-endorso ng sino man, pero ganun pa man po, syempre, sa darating na election, maghahanap tayo ng isang magaling na mayor.
For that. Oo.
Kung Mayor Alan ba o Mayor Choric, hindi natin masasabi. Kailangan din natin mag-endorso para sa mga tao nagtitiwala sa atin. At syempre, pagka siya napili natin, at tatulungan na nalo, sisingilin natin para sa bayan.
<laughs>
Kasi marami kasi ating nanungkulan ngayon, ang gagaling ng mga kampanya. Nung nakaupo, wala na.
Yun nga po, nakakalungkot Po, Kap, eh. Kasi nga po, sabi nila, tutulungan ka, tapos mamaya, wala na.
Wala na. Ako mismo eh.
Ganun, ako po, based in my ano experience ka po, kasi sabi nga po nila, sige, papasok kita sa ganyan, ipapasok kita sa ganito, tapos aasa na lang ako, ay, wala.
Di ba? Wala. Ba't nabanggit nyo ate sa iyong mensahe, kayo may sakit na ano po?
Mild epilepsy po ako. Kasi ano po to, bata pa lang po ako talaga, nagkasakit na ako.
Pero sa awa ng Diyos, okay naman. Ah, ganun. Oops.
Wait lang.
Parang inatake yata siya. Konti lang. Ha? Upo po kayo ate. Ganun. Ba, sinumpong ka pa atin dahil sa pag... Ayan, si ate kasi mayroong mild epilepsy, kaya medyo nasumpong na habang kami nandito. Pasensya na po kayo. Kaya ate, ako yung mamimili po ng mga politiko na kailangan natin sa darating na Mayo. Hindi pa po tayo nakakapili kung sino ba sa kanila, kahit mga kagawa, konsyales. Kasi mga konsyal dyan, hindi mo malapitan, pabalik-balikin ka lang.
Hindi nga po, ano, Kap, eh.
Kaya tayo ate, namamahagi din tayo ng gamot. Yung gamot sa high blood, yung losartan, amlodipine, metformin, vitamin C, mayroon po tayo nun. Sa ngalan mo.
Ano nga po dito sa, ano namin, sa barangay namin, hingi kami ng mga gamot dyan. May ano pa, parang may patong pa kami.
Ah, may dagdag pa.
Oo.
Pambihira.
Ba't ganun ka?
Ayan po sila. Alam nyo kayo mga nasa gobyerno, hindi na sa lahat sa barangay at sa bayan ng Taytay. Mahiya naman kayo. Ha? Pera na ng taong bayan.
Yun.
Pinahihirapan niyo pa kami para humiling.
Yun nga.
Di ba?
Eh.
Kaya yung mga tao na pumunta sa programa Munting Hiling, kahit ako ate, maraming utang, baon ako sa utang. Ay, sa lahat aking pinagkakautangan. Ayan. Pasensya na kayo ha. At ako naman yung nagbabayad. Hindi naman, kaya wala akong utang na tinatanggal, lalo hindi nagbabayad. Kaya siyempre, itong pagtulong natin ate, hindi dahil ng kahirapan para hindi ito wala tumulong sa mga kababayan nangangailangan. Kaya bilang panghuling pananalita, ate, ilan po ba anak niyo ate?
Tatlong lalaki.
Mga malalaki na po.
Meron po akong ano dyan, yung ano ko, sa culinary po siya.
Ay, siyempre, sabi mo nga ate, kailangan niya rin po ang pambili ng gamot. Ito po, pagdamutan niyo na ate ah. Ayan po, dalawang yan.
Thank you po.
Ayan, maidagdag po sa pambili ng gamot at madagdag sa Panginoon mo. Mula po yan una-una, pasalamat tayo sa Panginoon. At syempre, lagi po siya, lagi po ako nagpapasalamat sa Diyos. Dahil ang inyong abang lingkod, binigyan ng pagkakataong muling mabuhay dahil nung kasagsagan ng pandemic, muntik na akong pumanaw.
Ay.
Pero, oo, ay ako yung <laughs> talaga hindi na ako mabubuhay ate. Panghuling pananalita ate.
Thank you po at hindi po talaga, baga nagkamali rin po ako sa mga naiisip ko noon na akala ko scam or ano lang po to, pero totoo po talaga. Huwag po tayong masyadong mag-aano po kay Kap. Siya po ay may bukal na puso para tumulong po sa ating lahat. Yan po. So, yung mga gusto rin pong maka-experience ng ganitong mga ano, blessings, i-ano nyo na po si Kap Russell.
Edward po.
Kap Edward, sorry po. <laughs> Sorry, Kuya.
Kap Russell, mahal na mahal ka nito ni ate.
Ay. Pinsan ko po.
Kapag ano si Kap Russell.
Salamat po sa buhay at kalakasan talaga ni Kap Edward. Siya po yung tumulong sa akin.
Yan. O, yan, Kap Russell ha, kamag-anak mo. Ha? Pinuntahan namin, mahal na mahal ka, kahit ako karap, pangalan mo ang nababanggit.
Sorry.
Ayan na. Sabi ko nga, ang aming pagtulong, walang kasamang damdamin, walang politika. At higit sa lahat, hindi wala kaming layuning manakit. Sila nanay, wala kaming layuning makasakit ng ibang tao. Di ba? Ate? Basta kami tumutulong. Muli, sa ngalan po ng Panginoon at programang Munting Hiling, ang inyong abang lingkod Kap Edward, kasama ko si Kagawad Sunny, siyempre si Ate Mary Ann at ang kaniyang biyanan. Kaya sana, nanay, gumaling na po ang inyong karamdaman at makatulong sa inyo. Huwag kayong magsawang magmensahe dahil kami naman ay bumabalik-balik sa oras ng pangangailangan at kami hindi nagsasawang tumulong.